Meron akong nakita sa yun, para siyang crab. Basta papakita ko lang dito siya. Dito siya. Kasi ito yung fish pond, maliit lang siya, di ba? Tama. At dito naman yung parang, basta parang, ito yung nakita ko kasi, nasa na yun? Hindi tayo mag, ano, dito, diba? May Tabilo.
Huh? Ano man?
Crab. Mm. Di na idyan pang haman tong
An?
uh, isa ka buok crab eh. Di mo nakita.
Kin haman ang isda kin?
Hindi ko na na. Di mo nakita ng crab eh.
Waya, nalubong na.
Haman. Haman.
Ato sa layong. Hello.
Haman na to.
Hello man ka.
Ba?
Hindi man yung kuwaon. Hello man. Kami mga duwa ni saya kin.
Hindi.
Iwa ka sa.
Makita ra magud pag basta dari lang yung guys kasi kinuha ng basta dito yung nagpa kasi nag ito yung top niya yung una, ngayon hindi ko na siya. Ito yung isa ko nahanap at last one. Nasa pick up natin to, pick up. Kasi ito basta meron siya, meron siya ako ng apat yung crab para apat yung crab pero na yung nasa na yung bakit bakit hindi ko pick up, nasa na kayo? Parang dito kasi yun eh. Makita naman. Makita lang. Yun kasi mababa. Kung makita ko man kasi to. Dito yun eh. Nasa na yun? Wala.
Hindi ko alam natin dito yan. Para maalam ko kung nasan ang crab dito yan. Dito. Isang crab.
What? What?
J P, manakit ang big crab.
Kuya?
Ya na?
Yeah, no.
Ah, panad to?
I said the water. Ah.
Baka may... Baka nandito. Ew. Oh my God, man to.
I can't be that is a to the floor.
Ew. Oh, yun guys.
I need water.
Yeah. Ah, nandito pala yung... Alam ko may dito. Meron na po guys. Ulan guys. Ulan-ulan na yan. Bagyo na.
Kendra uyan na.
Mm, magbaha na sa dini ah. Ah, tagbutangan yun. Tagbutangan niyo ng water kasi. Ah! Ala, dari lang isda, Bill!
No.
Ini. Ini. Ini, ini, ini.
Mm.
Ini. Pagkuha din ng pagkuha saya ng tubig. Tama na to. Pero, ay, ulan guys.
Ano yan ako?
Ito.
Hindi na
Ayan na guys, nawala yung isda ko, nasa na yun. Hanapin natin kung nasan.
I like it.
Kasi hindi kasi ma makita namin guys. Yun ang fish pond. At ito naman yung ew. Yan o, diba? Nagbaha. Dito yung mga part na mga, na, dito yung mga part namin. Tapos tayo guys. Malinis to guys, oh. Kasi gikan yan dito. O, diba? Ang linis. Kasi ah, ta.
Nagbaha na, be.
Oh.
Parang mayroong nang lalabas na. Mayroong nahulog, guys. Ay, ito, hindi kaya, guys. Hala, mayroong tulo. Diba nagbaha na siya? Kanina, wala tong baha. At nabutang pa niya na binuksan nga ng water na may ulan-ulan pa man. Magana dito mag-picture, diba? Di ba kagana, guys? Di ba ganda?
Let's smash on the water while we stand in the water.
Sabi yung picturean ko.
My flower sack. Mine.
Sa part two, guys, maghanap tayo kasi, ayan, my God, parang nagbaha na dito, guys, kasi, ayan siya, diba? Ayan siya. At maganda yung water, diba? Malinis, oh, malinis yan, oh. Kita nyo, linis yan. At nagbaha na siya, diba? Malakas na. Yan, oh. Hmm. Yan. Ay, ang baha. Dito ng baha, guys. I-update, i-update ko na kayo kung sa part two, guys, natin. Let's go! Bye!